Welcome again to our daily Bible Verse Ministry, and may we all have a blessed Friday. And today's Bible verse again is continuation of a Bible verse yesterday in Psalms one hundred nineteen. Today is verse one hundred one to one hundred four. I have kept my feet from every evil path, so that I might obey your word. I have not departed from your laws, for you yourself have taught me. How sweet are your words to my taste, sweeter than honey to my mouth. I gain understanding from your precept. Therefore, I hate every wrong path. And in Tagalog, di ko gustong matutuhan ang ugaling masasama. Ang hangad ko na masunod ay ang iyong sina- sinalita. Hindi ako nagpabaya sa utos mo at tuntunin, pagkat ikaw ang guro ko na nagturo ng aralin. O kay tamis na namnamin ang utos mong ibinigay. Matamis pa kaysa pulot, lasa nitong tinataglay. Sa bigay mong mga utos, natamo ko'y karunungan, kaya ako'y namumuhi sa ugaling mahalay. Today's Bible verse that we have read this morning, here in this wonderful Friday, here the Lord is reminding us, as the writer of Psalm, he is telling us that we must not depart from the laws of God. We must always be obedient, obedient to His word. We must always gain understanding. But how are we going to get understanding? Do you remember who taught the word of God in our life? It's God when we read the Bible, when we obey the Bible. So mga kapatid, maging obedient po tayo. Maging masunurin tayo. So that ang ating mga lakad, bawat lakad natin ay maialis, maialis natin sa kadiliman. We will not be able to walk on the evil ways if we continue to be, obe, to obey the word of God. If we will not depart from the laws of God. So huwag nating ariin ang mundong ito. Sa buhay na ito, tanging salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng katagumpayan. Tanging salita ng Diyos ang magbibigay sa atin ng kaligtasan. So huwag nating alisin ito sa ating mga ating yapak, sa ating mga daan sa buhay na ito. Patuloy po tayong lumakad sa liwanag kung saan ang salita ng Panginoon Diyos. At namnamin natin ang tamis ng salita ng Diyos. The Word of God is sweeter than honey. So huwag nating aksayahin, mga kapatid. Ang katotohanan ipinagkakaloob sa atin ng Panginoon Diyos, ang nagkaroon tayo ng tunay na pag-uugali kung paano natin haharapin po ang mga katotohanan at ang kamalian sa mundong ito. Lagi tayong ginagabayan ng Banal na Espiritu. The Holy Spirit is always guiding us, reminding us what is truth. Kaya po, let us always love the truth. And the truth is our Lord and Savior Jesus. In this Bible verse for us this morning, let us always obey the word of the Lord. Let us not depart from His word. Let us not keep our feet walking on evil ways. But we will be able to do this if the truth is always in us. Always open our heart, our mind, buksan lagi ito sa mga salita ng Panginoon Diyos. Kailanman hindi tayo maliligaw sa bawat lakad natin, sa bawat yapak natin. Ang kapayapaan, ang tunay na kaligayahan, tunay na kaligtasan ay matas-, masusumpungan natin sa pagsunod natin sa kanyang mga utusan. Sundin natin. Huwag tayong umalis sa katotohanan. Tayong lahat ay mahal ng Panginoon Diyos. Nais ng Diyos. Maligtas tayong lahat. Kaya sa umagang ito, namnamin ang salita ng Diyos. Magandang umaga po muli sa inyong lahat.